Madam, mayroon naman tayong bagong natuklasan na isda. Ayan. Ito ay mulmol dito sa Maynila. Ano bang tawag nito sa inyo, sa mga probinsya nyo? Basta sa amin, mulmol ito. Ngayon, ang gagawin ko dito ay ipapaksiw ko muna siya. Tapos, masarap kasi dito sa isda na ito ay yung ginagataan. Pinapaksiw muna, tapos ginagataan. Ayan, mga madam. Ayan, napakasarap talaga nito pag ginagataan mo. Pero pag ibang luto, hindi masarap. Ito talagang isda na to, ginagataan talaga to. Nung araw, bata pa ako, ganito na ano ko yung mga luto ng matatanda doon sa amin. Ang ginagawa talaga nito, papaksiwin nila at gagataan. Napakayummy naman talaga, mga madam. Lalo na pag yung nagmamantika yung pagkagata mo, yung gatang-gata talaga. Ayan, abangan niyo ako, mga madam, dahil gagawin ko na ito, lilinisin ko muna, tapos ipaksiw na natin. At una, kakaliskisan muna natin kasi ang kapal ng mga kaliskis nito. Tapos, saka na natin, ipapaksiw ko lang ito ng buo lang para masarap at Ayan na, mga madam, ang itsura ng malinisan na siya. Ayan. Kinaliskisan ko siya kasi ang lalaki talaga ng kaliskis, mga madam. Ayan, oh. Ayan, maghahanda naman tayo ngayon ng mga panangkap dahil ang una natin gagawin ay papaksiwin ko. At kung sino man ang nakakilala nito, mga madam, na isda na ito, comment below, mga madam, kung ano ba ang tawag sa inyo nito. Ayan na, mga madam, hinanda ko ng aking mga panangkap sa aking lulutuin na paksiw na mulmul. Una, mga madam, maglalagay ako sa ilalim ng sibuyas, bawang at luya para yung ilalim ay mayroong lasa. Tapos, ilagay na natin ang isda nating mulmol dito sa ibabaw ng mga panahog at ayan, isalansan natin ng maayos. Ayan, kasya naman siya dito sa kawali. Bago ilalagay na natin ang ating ibang sibuyas sa ibabaw. Yan, mga madam. Itong sili, mga madam, maya-maya na natin ilalagay ito kasi malalanta yan kaagad. At maglagay na rin tayo ng asin. At maglagay tayo sa ibabaw ng paminta. At ilagyan na rin natin ang ginisa mix. At ilagay na rin natin ang suka. At samahan natin ng kalahating tubig. Yan, takipan na natin at isalang na. Ito na, isalang na natin ang ating paksiw. Silipin na nga natin, mga madam, kung kulo na. Ayan, kulo na ang ating paksiw.
Ayan. Takpan na natin. Ayan na, mga madam, ilagay na natin yung ating sili kasi nga hindi pwede kanina yung sili dahil malalanta kaagad. At ilagay na rin natin yung ating pang-ibabaw na malunggay. Nasa inyo lang po yun kung gusto nyo pechay or malunggay. Sa akin kasi, mas gusto ko kasi ang malunggay dahil yan po ay masustansya, sobrang daming benefits ng malunggay. Kaya hinahalo ko yan sa mga paksiw ko na may gata para makakain na rin yung mga apo ko. Gata. Madam, luto ng ating molmol. Ayan, di ba, mga madam, napakasarap, ah. Grabe talagang sarap talaga ng laman. Oh, gatang-gata talaga, mga madam, oh. Ayan na si Molmol. Salamat po, mga madam, sa panonood nyo ng video ni Mamita. God bless po sa ating lahat. Mga madam, luto na. Ayan, oh, natuyo na sa gatang-gata. Ang sarap, mga madam. Yummy, yummy dahil natuyo na sa gata. Natuyuan na siya, mga madam. Ayan, oh. Sarap ng kainin. Dahil gatang-gata talaga yan, oh. Wala na, kunti na lang yung sabaw. Oh. Ayan, oh, kunting-kunti na lang talaga naman. Napakasarap. Ayan, yummy, yummy na talaga ang aking molmol na paksiw na may gata.